Ayan mga boss. Mm. Pakita ko lang sa inyo. six speed transmission para sa Barako. Using K M X. K M X yan mga boss. Okay. So, ang gagawin natin dyan mga boss, ganito. Ayan, di ba ito, lalagyan pa natin yan ng ano, ng neutral sensor. So, wala pa mga boss. Wala pang neutral sensor yan. Pero, naka uh, plug and play na ito. Uh, plug and play na yan mga boss. Uh, from primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. So, yun. Ngayon, diba? Sa pagkakabit naman yan mga boss, ganito. Ah, okay. Ayan. Sa pagkakabit niyan, okay. Bunutin natin. Tatlo, hindi kayo mamamali rito. Bunutin natin to. Diba, tatlo. Tatlong shifting fork mga boss. Ah, okay. Tatlong shifting fork. Ngayon, yung pinakagitna, ang pinaka uh, stopper, tapos ito lang naman halos magkamukha eh. Pero makikita nyo, nasa gilid to, ito nasa gitna. Ayun. Kasi ito naman, center, center fork ito mga boss, center. Yan, center yan. Ngayon, gagawin natin ganito. Okay ha? Kita ba? Mm-hmm. Doon sa primera, doon sa malaki, ang ikakabit nating fork ay yung sa gitna. Okay? Tapos, ito, suot na yan. Ito na. Ito na, mga boss. Kita ba? Baba natin konti. Yan. Dito.
So, yun. Meron na. Tapos, center. Center fork, mga boss. Ayan, di ba? Center fork. Dito yan. Okay. Tapos, hindi na maliligaw mga boss. Gawa ng nasa gilid. Dito yan sa part ng second gear. Ayan. Ganun nyo lang. Tapos, pasok nyo yung shifting drum. Oh, maingay. Ayan. Kasi traffic dito. Oh, so, sungkit-sungkit nyo lang mga boss. Tapos, tusok-tusok. Uy, gaan mekaniko ka rin. Ka dyan. Okay. Ayan lang, ganun lang. Tapos, alog-alogin nyo lang. Tapos na. O, yun. Tapos, testing nyo lang. Ah, uh, ano. Yan, primera. Neutral. Okay. So, yun. Kabila naman, lagay natin. Takipan muna natin mga lods, mga boss. Okay. Oh. Walang dawil ay. Hindi masintro. Hindi, pwede yan. Mm-hmm. Oh, dito naman, si Kalala. Ah, naipit. Kapag ganun mga boss, kasi wala nga yung ano niya. Tanggalin na lang muna natin. Wala yung... Yan mga boss. Ayan. Wala kasi yung stopper. Ayan. Wala tayong pamukpok. Ah. Ah. Ito. Tanggalin muna natin yan.
So, yun. Medyo makapal eh. Tapos, isa lang muna. Makita lang natin. So, yun. Then, mga boss, dito na tayo. Yan. Dito sa shifting drum. Mm-hmm. Yan, yun yung kino-convert dyan mga boss. Ang paglalagay ng star. Oh, may emergency na naman. Kunya! O draft key. Yan, tinabas na ito mga boss. Ganito ang paglalagay niyan. Oh. Tapos, kain ko lang. Uh-huh. Yan. Ganito lang mga boss ha, dito. Nilagay nyo yung star. Lagay yung kunya. Tuktukin nyo lang ng konti. Saka nyo ilagay yung bolt. Pero may washer pa yan dito mga boss. Hindi ko lang makita. Ilagay na lang natin. Assuming. Ang dami. Ah, ito, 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 ito. Yan. Ito madumi to kasi testingan ko lang ito mga boss. O yan. Ganun lang. Tapos, syempre, um, tapos, ito, pinalitan na natin yan. Ang dating stopper niyan mga boss. Yan, ito yung dating stopper. Pinalitan natin ng pang K M X. So, yan. Oh. Ayun, tapos na. Ganun lang. Tapos, testing. Testing tayo mga boss. Hinigpitan lang. Mahigpit na. Uh, neutral. Oh, wait. Yan. Neutral. Primera. Neutral.
Mm, segunda, tercera, kwarta, quinta, at sexta. Oh, okay na mga boss. Balik. Hmm. Quinta, kwarta, tercera, segunda, neutral and primera. Okay, balik sa neutral. So, yun. Ganon mga boss. Tapos dito ang pagkakaiba niyan. K M X sa K R, ang K R nas nakanat. Ito red. At <laughs> red circlip. Nut and thread ang K R, ito naman circlip. Pag circlip mga boss, K M X. So yun. Ang kagandahan, ang kagandahan ng K R, pang single. Sa K M X, low speed, yung primera, segunda, tercera, kwarta, quinta, sexta mga boss ay high speed naman. Yun. Kaya nasa inyo. Pero ako, kalimitan kong nilalagay mga boss, pag may sidecar ay K M X. Lalo pag matataas yung ahon, puro pangkargahan. K M X para ramdam ninyo ang puwersa. Kung gusto nyo may sidecar, K R, malakas yung makina. Maganda yung pagkakatono, K R. Magaan yung sidecar, K R. Yan mga boss. Pambitaw, K R sa may sidecar. Pero sa single talaga, puro K R mga boss. So, ayun. Ganon. At ano pa ba? Ah, doon sa mga nagtatanong, mga boss. Sa mga nagtatanong, ah, kung kailangan pa ng butas ito, may paliwanag na ako dyan mga boss. Wala. Nasa, depende yan sa nagmo-modified mga boss. Ah, depende. Ako kasi pag ako ang gumawa, nilalagyan ko to ng oil supply, itong parting ito. Pero sa bagay, kahit hindi naman, kasi yung clutch housing nakababad na yan eh, dito. Uh, abot na niya yung lining. Langis, mga boss. Uy, huwag ka malikot dyan. Uh, abot na yung langis. Kaya, syempre, babad na yan. Saka ano yun, sabi ng iba, yung doon sa transmission nga, yung galing dito, yan yung galing dito langis, papunta ron sa clutch system. Hindi yun, may butas kasi yun sa gitna. Kaya maraming paliwanag dun mga boss. Pero kung ako ang tatanungin, sa tagal ng tagal, ah, Kasi since two thousand six, kaunahan kong ginawa, K M X transmission ang nilagay ko. Hindi pa naman nasisira mga boss. Kaya hindi issue yung oil supply dito. Sabi, iingay yung clutch housing pagka walang ano, walang oil supply. Hindi yon. Siguro kalog na yung clutch housing. Kaya yung bushing. Kaya pero kung ito'y makalog, hindi yan iingay. Yan, ganun mga boss, oh.